So ayun guys, no? Good morning, good morning. Ito pong muli ang inyong Kuya Rex, no? Dito tayo sa Nayecious Pets. At ang ating featured for today's video eh yung ating mga ito, ang ating mga fancy fancy mice. Oh. So ito yung ating mga fancy mice. So check natin. Nagmo-monitor lang tayo dito sa colony ng mga fancy mice natin. Dito, ito na lang yung mga colony ng fancy mice natin. So minomonitor natin, check kasi natin ngayong umaga habang nagpapakain tayo at para ilipat o i-separate na yung mga mice natin na mga pregnant na or buntis na. So alam nyo ba mga kara, mga ka Kuya Rex, kami dito sa Nayecious Pets, yung practice kasi namin dito pagdating sa fancy mice, eh colony setup yung ginagawa namin. Meaning pag colony setup, sama-sama yung mga daga, sama-sama yung mga fancy mice natin sa isang enclosure o isang bin. Pero meron kaming ginagawa dito pag sa isang practice na ginagawa namin para ma-ensure namin yung uh, safety pagdating sa breeding pra, pra, ano, breeding process. Ang ginagawa po namin sa ganitong set, sama-sama yung female sa male na breeders, breeders sa colony po. At pagkatapos, sineseparate po namin yung mga buntis na, na mice. So in this case, na papansin natin, alamin natin yung mga buntis na, kaya gaya nitong isang ito. Ayan, nakita nyo yun? So buntis na yung mice or mouse pag nagiging pear shape na siya or parang piras yung katawan niya. So ito, kita nyo kaagad na buntis na po yan. So sa pag ganyan na po kalaki yan, medyo ilang days na lang is maano na po yan. Puputok na po at lalabas na yan. Meron pa tayong parang nakikitang buntis rin dito eh. Dito po yata yan, nagtatago, or yung isa na yun, no? So ang ginagawa po natin, nililipat po natin yan. So ang ginagawa natin, kagaya ng ganitong case po, nililipat natin sila isang enclosure na sila lang. Ito po, puro ano na to. And then nanganak na yung sila, ayan yung anak nila. Tatlong mother na fancy mice yung sa aming sinasama namin sa isang lalagyanan. So ito kailangan nating palitan kasi iniikot, iniangat nila yung ano. So ang tendency kasi pag inangat nila yan, nababasa yung ating tubigan, naubos. So ito, naubos yung tubig. So kailangan natin siyang i-refill. So wala silang tubig. Maamo naman yan yung mga daga natin na yan. Ito yung mga anak nila, nanganak na sila. Tatlong set ito ng mother yung nandito. Tingnan natin. So ayan na, padede naman ang maayos. So ayan yung mga ano natin. Medyo madami. Tatlong set ito eh. Nauna ng two days o three days yung isa. Tapos yung dalawa halos sabay. Mapapansin natin may medyo malaki-laki na na case.
Yung ano natin. Tapos kasi nangyari dito, nagkaroon ng bahay ng mga daga. Ayan o. Ang nilanggam. Ito ang gagawin natin yan, ililipat natin kasi pag ganyan na may langgam, baka langgamin din yun dun. So ang gagawin natin dyan, magkaroon tayo ng tinatawag namin na spot cleaning. So pag spot cleaning, kukunin lang natin yung part na may dumi. So wait lang guys ha. So ayan, spot cleaning na natin to. Ito yung meron tayo pang salok, isalukin natin yung part na maraming lang-, langgam. Kagaya yan. Tapon natin dito sa gilid. Salukin natin kasi maraming langgam eh. Pag hindi natin sinalok at inalis yung mga langgam na yun, baka madali yung ating mga, yun lang, itanggal lang natin. Spot cleaning ang tawag yun. Hindi natin pwedeng palitan lahat, no? Kasi pag pinalitan natin lahat yan, ang delikado sa part na yan is, ano po yan, um, i-abandon nila o kainin nila yung mga anak nila. May stress kasi yung mga mothers. So, ayan lang. So, ayan yun natin. So, nililipat natin dito yung mga every, parang isang enclosure, tatlong mother pinagsama namin. So, meron tayong isang malaki doon na natya na kailangan natin ilipat. Nililipat din natin sa isang enclosure. Yung isa dito, meron dito yung isa eh. Yung isa dito. Ayan o. Siya pala mag-isa. Hindi natin pwedeng isama dito kasi medyo malaki na yung mga anak niya. Sama natin pag pare-pareho, almost same age. Para pag ganito ng malaki na, hindi na. So yun guys, maraming salamat, no. Sana ay nakatulong sa inyo ang aming video about sa fancy mice, no. Kung hindi pa pa kayo nakafollow or subscribe sa channel namin, follow nyo lang po Kuya Rex Nayecious. Maraming maraming salamat po. Bye!